Ay, lumalabas na. May mga lumalabas na. Oh, dami pa rin tao sa loob, oh. Yun. Ah, kailangan pag pumasok dyan, nakaano ka. Hindi ka pwedeng pumasok dyan na hindi ka naka-bathing suit. Ay, oh. Yung diskuhan nila dito, hindi ka pwedeng pumasok na hindi ka naka-bathing suit. Kaya nakahubad sila lahat. Diba? Bawal. Dapat, dapat naka, ano, naka-bathing suit na. Hindi, naka-trunks. Ganyan, naka-trunks. Ayan. Tanggal natin sounds to, ah. Grabe, rakrakan, grabe. Ayan, oh. Kasi ano talaga. Ah, may swimming pool sa loob. Eh, may swimming pool sa loob yan. May swimming pool sa loob. Sorry, sorry lang. May swimming pool sa loob, ayun, oh. Anong tawag dyan? Ah, disco pool. Ayan, disco pool, oh. Oh. ten P M hanggang three A M pa to. Kaso, pwede ka mag-TikTok dyan, ah. Oh, ayan, dahil nila pumapasok, oh. Sasayaw lang, tapos manunood. Ah, maliligo. Bawal na nakatsinelas, tapos dapat talaga nakatrunks lang. Okay, swimming attire. Oh, ayan, naka-swimming attire sila, oh. Oo. Naka-swimming attire, ayan, sinasabi nila, no? Yung ganitong suot, di pwede. Pwede to. Naka-swimming attire, yung pinaka-swimming attire nila, ayan, oh. Ayan. Ay, yung pumasok, ma'am. Para masakit sa ulo. Oo. Ay, naka-swimming attire lang sila. Oh, sorry. Sa loob, wala naman limit kung hanggang anong oras kayo dyan. Hanggat kaya mo. O, di ba?
So, hindi natin na videoan. Shout out. Yung damit nyo, may damit pa ba kayo dyan? Ayun o. Hindi na makilala. Dito yung mga damit oh. Pili na kayo doon. <laughs> Yung mga damit, pili na kayo doon. Ala, iwan. Huwag na, huwag na kayo mag-iwan dyan. Ay, sorry. Ang mangyayari dyan, ayan oh, tambak-tambak na eh. Ito, madami na naman. Yung iba mga ano, bakit nawala na ng tao? Oh. Guys, sabihin nyo lang, ano, eighteen na kayo. eighteen. <laughs> Oh, grabing ingay sa loob. Grabing ingay sa loob. Oh. Oy, shout out dyan sa mga bagong dating, ha? <clears throat> Hindi nyo naman na-check na eh kung bata o matanda eh, oh. Dire-diretso na eh, di ba? Mga bata pa yun, mga yun eh. Di ba? Hindi na yung ma-check eh. Ano, sumabay kayo sa marami kung mga bata pa kayo para hindi kayo ma-check. Ay, bawal yun. Bawal pa rin yan, no? Tingnan nyo, tingnan nyo. Bawal pa rin yan. Taga dito ka lang, kuya. Taga saan ka? Nag-swimming din kayo? Ay, pumasok si ate. Kaya pwede na, pwede na yung mga ganun yan. Ah, pwede na, pwede na. Trunks nga naman yan. Ay, may mga dumarating pa, oh. Okay. Yun, oh, shout out, no? Taga saan ba kayo? Taga saan kayo? <laughs> Taga dito lang ba kayo? Ayan naman, dito naman sa kabila. Oh. Dami sexy. Ah, may babae din. Lifeguard kayo rito, kuya? Ah, hindi. May bantay din yung sila rito, no?
Ayun. Nakabusay. <laughs> Ayun. May mga lifeguard yan eh. Bawat ano. Ang grabe itong mga sexy dito. Mga bading yata to eh. <laughs> Ang daming sexy oh. Mga pang pa- pasyonista talaga ano. Naka-bathing suit naman yan mga yan. Ayun oh. Dami naliligo.